Hindi lahat ng tao ay pare-pareho ng ugali at hindi natin mae-expect na ang iba ay magustuhan yung mga gusto natin. Kasi meron din silang ibang gustong gawin sa buhay nila. Pero kailangan bang kainisan natin yon? Kaasaran natin yung mga bagay na yon? Siyempre hindi dapat, kasi yan naman yung dahilan kung bakit tayo ginawang diverse ng ating Panginoong Diyos. Hindi pare-pareho, definitely iba-iba, iba ng itsura, iba ng hulma, iba-iba yung ugali at pag-iisip. Kaya ba dapat mag-away-away tayo dahil iba-iba naman tayo? Siyempre hindi, because we can live harmoniously kahit iba-iba pa ang ating mga perspective. Lagi niyong tatandaan yung word na synergy. May mga panahon at sitwasyon na applicable ang isang bagay sa isang bagay, sa isang sitwasyon, applicable sa isang panahon. Kaya yung synergy makakatulong sa atin. Dahil lahat tayo may idea, may galing, may karunungan, mas kaya nating pagandahin yung mga resulta natin. Kaya kung tayo magsasama-sama at magdedesisyon ng iisa, dahil pare-pareho naman na tayong nagtutulungan para mas mapaganda ang ating buhay, eh aba, syempre, tagumpay ang meron tayo sa huli. Huwag sasama ang ating loob kung hindi man napili yung idea natin for the moment. Dahil may panahon para sa desisyon mo. May panahon sa ganda ng buhay mo. And I'm sure napakaganda at napakalaki nun. Kaya laging makipagtulungan para mas maganda ang resulta ng mga bagay sa ating buhay. God bless you.